Kayla.
Kayla. Ah, Kayla. Ay, ang ganda mga kuko mo. Ah, kami ba? At saka mga kuko mo, ang ganda. Ang ganda. Totoo ba? Oh, maganda to. Oh. Ano to?
Manicure.
Ah, ay, ganito na lang. Ako yung kuko, ikaw ang kamay. Okay lang? Ikaw yung kamay, ako yung kuko. Ako yung kukumpleto sa buhay mo. <laughs> Ah, ah awitan ko kayo, mama, para, para lalo kang masaya ka ba? Lagi na lang kitang naalala. Oh my God! Mula nang tayo'y di na magkita. Kung ikaw ay nagtatampo.
Ginagawa mo.
Ma'am, hello. Pwede ako mahingi ng piso, ma'am? May piso kayo dyan? Huh? Nauhaw kasi ako, ma'am. Ano, ma'am? Kanina kasi ako palakad-lakad dito, ma'am ba?
You serious?
Ma'am, sobrang bait niyo, ma'am. Uh, okay lang yun, ma'am. Salamat po, ma'am. Sobrang bait niyo, ma'am ba? Ma'am, ma'am, may magtatanong, may magtatanong, magtanong ako sa inyo ba? Ano, bakit maraming bahay kubo dito ba? Huh? Ganda niyang bahay niyo. Inyo bahay ba ito?
Musod mi kabaw kay first time ko sa Minamo.
Ah, taga saan kayo?
Sa walang
Ah. Okay. Bakit maraming tao dito?
Pista.
Ah, pesta pala. Kasi kani, pareha pala tayo, hindi pala tayo taga dito. Para, kanina pa ko palakad-lakad ba?
Really, nigga?
Wala akong wala akong matirahan. Ma, buti kayo, may matirahan kayong bahay. Saan to niyo nabili, ma'am?
Sa Shopee.
Shopee, ah. Ganda, ganda. Sana maka, maka, magkaroon ako ng ganitong bahay ba? Okay lang, ma'am, maka, pwede ako makapahinga dito, ma'am? Kasi may hinintay ko ba? Ay, ganito, ma'am. Ano, ma'am? May hinintay kayo? Wala.
Nope.
Kasi dahil ang sobrang bait niyo ba, binigyan yung pera, may, may uh, awitan ko lang kayo. Ay, sobrang ganda yung dalawa. Ha? At saka may dimple siya dito. Sa doon, may dimple siya dito. Sa akin, may, pareho kami. Sa akin dito lang. <laughs> Awitan ko kayong dalawa, mama. Ha? Okay lang, makiupo rito. Ma'am, ang, ang, anong ang name niyo, ma'am?
Jansel.
Ha?
Jansel.
Jansel? Ah, ako po. Rajin. Anong name mo?
Jansel.
Ah, Jansel. Jansel ng buhay ko. <laughs> Eh, sa totoo, sobrang ganda niya. Maganda siya. Ha?
Uy, uy, sana all.
At saka masingkit yung mata niya ba? <laughs> Eh, dalawa. Okay. Eh, anong name mo?
Kayla.
Kayla. Ah, Kayla. Ay, ang ganda mga kuko mo. Ah, kami ba? At saka mga kuko mo, ang ganda. Ang ganda. Totoo ba? Oh, maganda to. Oh. Ano to?
Manicure.
Ah, ay, ganito na lang. Ako yung kuko, ikaw ang kamay. Okay lang? Ikaw yung kamay, ako yung kuko. Ako yung kukumpleto sa buhay mo. <laughs> Ah, ah awitan ko kayo mama para, para lalo kang masaya ka ba? Ah? Nakahanap kasi ako ng gitara doon sa basura ba? Kanina po paglalakad. Nakahanap ko gitara. Itatry ko dito. Okay lang? Awitan ko kayo. Lagi na lang kitang naalala,
Oh my God!
mula nang tayo'y di na magkita. Kung ikaw ay nagtatampo, kailangan bang ganito? Bakit hindi natin? Para to sa kanya. Okay lang?
Uy, uy, sana all.
Alam mo itong kanta to? Alam mo? Ah, tuloy ko lang. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig, muling pagbigyan ng pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig, sayang naman ang ating nakaraan. Ayos ang kanta ko? Wow, thank you. Alam mong ikaw lang ang mahal, kailangan ko ay ang tulad mo. Ngunit kung sa'yo'y mawawalay, saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Sayang naman ang ating nakaraan.
Alam mong ikaw lang ang mahal. Kailangan ko ay ang tulad mo.
Sa iyong ngiti, ako'y na
Ngunit kung sa'yo'y mawawalay, saan ako patungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ng pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Ah, thank you. Alam niyo ang awit to? Alam niyo yung, yung song? Alam mo? Yung, ah, kaya pala sumabay kayo. Sa totoo, ang sobrang ganda niyo at saka mabait pa. Ah, sana marami pang mga katulad niyo babaeng kaganda doon sa Olango. <laughs> May bigay ko sa inyo, saglit lang ha. Dahil ang sobrang bait niyo ba? Ma'am, flowers yung dalawa. <laughs>
Hindi ko naman akala
Ah, uh, ka. Ingat kayo dyan kayo. Salamat ha. Paalam ako. Bye-bye. Ingat kayo dyan. Bye-bye.
ang tulad mo ay aking makilala.
Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangako.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Ingat tayo. Makitanong lang ko ba? Makitanong lang ko saan to daan patungo? Dito ba? Dito ba? Ang daan ba?
Patungo sa
Patungo sa'yo ba?
Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw?
Joke lang ate. Kasi ate, nakano ka, ano ka dito?
hmm?
Ano ka dito?
Ah, kanang namasyal lang.
Nakadisturbo ba ko sa'yo?
Ah, wala.
Okay lang.
Oo.
Baka magalit ng mga jowa mo ba? <laughs> May jowa ka na?
Wala, wala.
Ah, pareha pala tayo. Ah, <laughs> ito lang, para masaya.
Salamat.
May dala akong gitara ba? Okay lang sa'yo, haranahan lang kita.
Oh, okay lang.
Totoo.
Mm.
Saglit muna. Kukunin ko itong gitara. Aawit lang ako sa'yo para to sa'yo ba? Kasi parang nakita lang lonely ka ba? Tapos, sana, siguro, pag, pag ginawitan kita, magkajowa ka na. <laughs> Para to sa'yo. Mayroong hiwaga ang iyong ganda, nasa aking puso'y nagpapasigla. Ikaw ang pag-ibig, ang langit ko't bituin, una at huling mamahalin. Minsan may pagsuyong sa buhay nagdaan, tunay na pag-ibig sa'yo'y naramdaman. Nais kong malaman mo, iba ka talaga. Dito sa aking puso, ika'y nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig, sana ay dinggin. Ikaw ang una at huling mamahalin. Ikaw ang una at huling mamahalin. Sana nagustuhan mo ang awit ko ba?
Oo, nagustuhan ko.
Na, kasi maganda ka ba? Maganda ka. Ah, ano?
Thank you.
Dahil, dahil maganda pa at saka mabait. May bigyan ako sa'yo ba? Okay lang?
Ah, okay.
Saglit lang, mama. Dahil binigyan mo ng time ba? Flowers for you, ma'am.
Handa kong gawin ang lahat.
Paalam na po ako, ma'am.
Okay,
Salamat po sa time. Bye.
The smile on your face lets me know that you.